But as one community united by hope, lakas ng loob, and a shared dream for a better Roxas, ngayon po ay marka ng aking kauna-unahang isang daang araw na pagtatrabaho bilang inyong municipal mayor. These first one hundred days have not been easy, but they have been meaningful. When I assumed in office on July first, twenty twenty-five, I made a promise to serve honestly, to fight corruption, and to bring change to Roxas. Change is not easy. Change is not instant. And change cannot be done by just one person. But change is possible as long as we are united and sincere in our intentions for our beloved municipality. Mga kababayan ko, in my first one hundred days, I discovered the truth. It is not easy to fix a system damaged by politics. It is not easy to clean a government tainted by old habits. It is not easy to start reforms when some people want to maintain the old ways in the government system. But I did not run away from these challenges. I faced them because I am not here to protect personal interests. I am here to protect the future of Roxas, Palawan. All of you, lahat po kayo, majority people of Roxas has voted me to become a municipal mayor. Hindi para magnakaw sa pera ng taong bayan, kundi ibinoto ninyo ako upang magserbisyo ng tapat at totoo na mararamdaman ninyo na merong gobyerno na nagmamahal sa inyo sa ilalim ng administrasyong ito. Let me be very clear. I hate corruption dito sa ating munisipyo. Sinasabi ko po sa inyo, hanggat ako ang mayor ng munisipyo ng Roxas, corruption, there is no chance in my administration. Tandaan ninyo, mga minamahal kong kababayan, government positions are not business. Hindi ito negosyo. Kaya nandito kami. Hindi namin gagamitin ang aming posisyon para kami magnegosyo sa ating pong gobyerno. This is public service responsibilities to the constituents. At sisiguraduhin ko po sa inyo, every centavos of public funds must be used for the people. That is why we have already started implementing transparency in government transactions, discipline and accountability in every department, and strict policies against corruption and illegal transactions.
Sa aking unang isang daang araw bilang mayor ng ating pong bayan, sinimulan kong itayo ang foundations ng bagong Roxas. Sinunod ko ang kautusan ng Department of Interior and Local Government or D I L G. Una, ang pagbuo ng transition team. Inorganisa ko natin ang opisina ng Executive Department, pakikipag-usap sa mga department heads, Legislative Department, inalam din natin ang fiscal and physical status ng mga programa at proyekto ng lokal na pamahalaan. Nakipag-usap tayo sa mga national government agencies na nasa ating pong bayan. Nakipagpulong tayo sa mga barangay, kapitan, pagbuo ng C S O at local special bodies, pagbuo ng certain three years agenda at marami pa pong iba. Sa loob ng halos mahigit tatlong buwan na lumipas sa ating hong panunungkulan, mula na ako ho ay manumpa bilang inyong punong bayan, maikli kung tutuusin, maikli kung iisipin, pero mayroon na po ako may pagmamalaki na nagawa dahil po sa inyong pagtitiwala. Sabi nga ho ng ilan, ang unang isang daang araw ay susi sa direksyon tatahakin ng isang liderato na katulad ko. Dahil ito po ang panimula ng pagtatasa, pag-aayos at pagbuo ng matatag na pundasyon para sa bagong direksyon ng ating pong pamahalaan. Dahil sa, sa inyo mga pagtitiwala, mga kababayan ko, sa tulong po ng Sangguniang Bayan, sa tulong po ng mga department heads natin at kawani ng lokal na pamahalaan ng Roxas, hayaan po ninyong ipagmalaki ko sa inyo ang ating mga nagawa sa loob po ng isang daang araw sa ating pong pagsisimula dito sa Roxas. Kung inyong matatandaan, mga minamahal ko pong kababayan, simula sa aking pangangampanya hanggang sa aking pagkapanalo, pangarap at prioridad ko na palakasin ang sektor ng kalusugan sa ating munisipyo, palakasin ang turismo at edukasyon. Ngunit hindi ho nangangahulugan na pababayaan ko ang iba pang sektor tulad po ng agrikultura at iba pa.
Sa unang buwan ng ating panunungkulan, ay ramdam ko ang kahinaan sa sektor ng kalusugan, kakulangan ng ating mga emergency vehicle tulad po ng mga ambulansya. Kaya ang ginawa ng ating pong administrasyon kasama ang Sangguniang Bayan ay kaagad tayong bumili ng apat na mga bagong ambulansya at ito ho ay dumating na dito sa bayan ng Roxas na makikita ninyo sa inyo pong tagiliran banda ang apat na bagong ambulansya. Ang apat ho na bagong ambulansya, mga kabarangay ko, mga kababayan ko, ay itiniploy natin sa magkakahiwalay na mga lugar sa ating pong munisipyo. Isa ang itiniploy natin sa Barangay Magara para mas mapabilis ang pagresponde sa mga emergency na tawag sa southern part ng ating pong bayan. Ang isa ho na ambulansya ay itiniploy natin sa Barangay Mendoza para sa bahaging norte ng ating munisipyo, habang ang dalawang ambulansya naman ay nandito sa poblasyon area para naman sa pagresponde sa central part ng ating pong munisipyo. Lahat ng tauhan ng M D R R M O, mahigpit ang aking direktiba sa kanila na ipatupad ang five rings policy na dapat ay masagot kaagad ang tawag ng ating mga kababayan, lalo na sa oras ng emergency. Habang pinuna natin ang kakulangan ng ambulansya sa ating munisipyo, ay bumili na rin tayo ng maraming gamot para naman sa ating Rural Health Unit o R H U. Ito ay para tugunan naman ang problema sa kakulangan ng supply ng gamot sa ating pong munisipyo para sa ating pong mga kababayan higit na nangangailangan gamot para po sa kanilang mga pasyente at mahal sa buhay dito po sa ating munisipyo. Libre na ho ang gamot sa ating pong munisipyo. Ang pagpapa-inject ng anti-rabies sa mga kinagat ng hayop, kagaya ng aso, kagaya ng pusa at iba pa, ay libre na rin po makukuha sa Municipal Health Center natin. Sa ating pagsisimula, mga minamahal kong kababayan, ay naglaan na rin kaagad tayo ng pondo at nilagda na rin tayo at lumagda na rin po tayo sa isang Memorandum of Agreement Sa pagitan po ng Philippine Red Cross at lokal na pamahalaan. Kaya sa lahat ng ating mga kababayan dito sa munisipyo ng Roxas na meron pong mga pasyente sa mga hospital at kailangan ng dugo, huwag na kayong mamroblema dahil ang dugo ay makukuha ninyo kaagad sa Philippine Red Cross, libre at wala kayong babayaran. Meron tayong mga kababayan, pagkaminsan, hindi nila mabili ang reseta ng mga gamot ng mga doktor para sa kanilang mga pasyente dahil sa kawalan ng pera. Ang ginawa ng ating administrasyon, naglaan tayo ng pondo at pumasok tayo sa isang kasunduan pa rin sa limang mga parmasya dito sa bayan po ng Roxas. At dahil, mga kababayan, sa Memorandum of Agreement o M O A na atin pong pinasok sa pagitan ng lokal na pamahalaan at ng limang mga parmasya na tumutulong at sumusuporta sa ating hangarin, simula ngayon, libre na po ninyong makukuha ang mga gamot para sa inyong mga pasyente at wala kayong babayaran kahit piso dahil ang magbabayad nito ay ang ating munisipyo. Ginawa na rin po ng Sangguniang Bayan at akin na rin pong nilagdaan ang isang ordinansa patungkol sa pagtataas ng financial assistance mula sa eight thousand pesos ay itinaas na po natin ngayon sa thirty to fifty thousand pesos ang financial assistance sa ating pong munisipyo. Mga kababayan ko, nilagdaan na rin natin ang ordinansa na simula sa susunod na taon ay dinagdagan na po natin ang insentibo ng mga B H W kasama ang P N S at iba pa sa lahat ng ating pong mga barangay. Pirmado na rin natin ang isang ordinansa na isinulong ng Sangguniang Bayan na nag-uutos na itaas ang insentibo ng mga daycare worker sa buong bayan ng Roxas. Mga minamahal kong kababayan, First time sa munisipyo ng Roxas, nilagdaan na natin ang pondo o nilaanan na po natin ang pondo simula sa susunod na taon, ang ating pong mga senior citizen na meron pong G S I S at S S S pensioner na hindi nakakatanggap ng regular social pension, kasama ang mga P W D, kasama ang mga solo parent, simula sa susunod na taon ay makakatanggap na kayo ng pensyon mula sa pondo ng ating pong munisipyo. Sa ating pong kasalukuyang panahon, simula nang ako ho ay maupo bilang punong bayan, isa sa una kong inayos ay ang on-time na pagpapasweldo o pagpapasahod sa mga empleyado ng ating pong munisipyo. Kaya sa tatlong buwan kong panunungkulan ay masaya kong ibinabalita sa inyo na dito sa munisipyo ng Roxas ay hindi na delay ang sweldo ng mga casual na empleyado ng ating pong munisipyo. Bukod sa mga ito, gusto ko rin pong ipaabot sa inyo, mga kababayan, na binago na rin natin ang sistema sa paghingi ng financial assistance sa ating pong munisipyo. Gusto ko pong malaman ninyo na atin na pong pinabilis ang pagproseso, na atin na pong pinabilis ang pag-release ng mga tulong pinansyal sa ating pong mga kababayan. Hindi ko po pinapayagan na umabot pa ng ilang buwan o ilang linggo ang pag-aantay ng ating mga kababayan ng tulong pinansyal mula sa ating gobyerno. Dahil sa ngayon po, dito sa ating munisipyo sa bayan ng Roxas, maximum tatlo hanggang apat na araw, makukuha na ninyo ang tseke na tulong pinansyal para sa ating mga kababayan. Ito po ay bunga sa pagbabago natin sa sistema upang mas mapadali at mapabilis ang transaksyon sa loob ng ating pong munisipyo. Meron pong mga kababayan tayo na humihingi ng tulong pinansyal sa ating pong opisina. Meron akong anim Na mga empleyado sa Mayor's Office na nakatoka para lang po sa lahat ng assistance. Ang anim na tao na yan sa loob ng Mayor's Office, ang kanilang aasikasuhin lahat po ng mga humihingi ng tulong sa atin. Mahigpit ang aking direktiba sa kanila na kapag ang isa nating kliyente mula sa barangay pumasok sa ating opisina, humihingi ng tulong, kulang ang kanilang requirements. Simple lang ang aking direktiba sa kanila. Huwag na huwag na huwag ninyong pauuwiin pag kulang ang kanilang mga requirements. Anong gagawin? Ang sabi ko sa kanila, may sasakyan ang munisipyo, samahan ninyo siya papunta sa kanyang barangay, kumpletuhin ang requirements. Pag nakumpleto na ang requirements, balik sa munisipyo, gawa ng voucher, samahan sa M S W D, ipa-interview bago ninyo pakawalan. Dahil ang kasunod, check na, tulong na po sa kanila. Pagdating sa mga namatayan, meron akong dalawang staff. Pag meron patay sa Medical Hospital, Baptist Hospital, or saan man yan, sa bahay man nila namatay, simple lang ang aking direktiba sa kanila. Ang dalawang staff na yan, takbo kagad doon po sa namatayan. Inaasikaso yung patay, papunta sa Solibio para sa libreng kabaong, libreng balsamo. Habang meron tayong dalawang staff na nag-aasikaso doon po sa patay, meron pa tayong sampung staff mula sa engineering office. Ang sampu katao na yan, ang takbo niyan doon sa bahay ng namatayan. Ang dala niyan, tent, upuan, lamesa, generator, with fuel yun, semento, steel bar. Sila ho ang nagsiset up ng palapala doon sa bahay ng namatayan. At sila na rin po ang gumagawa ng pansyon ng mga namatay doon sa sementeryo. Mas lalo natin pagagandahin yan sa susunod na taon. Kaya sa ating munisipyo, libre na po ang mamatay. Kanina palakpak kayo, ngayon ayaw nyo.
Pero mas lalo po natin pagagandahin yan sa susunod na taon. Dadagdagan natin ang grupo para po maramdaman ng ating mga kababayan ang tulong ng ating pong lokal na pamahalaan. Maging ang mga transfer fund para sa tulong sa mga purok at barangay ay pinabilis na rin ng ating pong administrasyon ang sistema upang hindi madelay ang tulong na kanilang hinihingi sa lokal na pamahalaan, mga kababayan. Gusto ko rin pong ipaabot sa inyo lahat na ang dating pangako namin na pagkakaroon ng libreng abogado ay natupad na po ng administrasyong ito. Ito ay sa pamamagitan ng ating pong Municipal Administrator, Attorney Dong Baalan. Ako ho ay naniniwala na ang imposible ay maaari maging posible basta nasa puso natin, nasa puso ng isang leader ang pagsiservisyo at pagmamahal sa taong bayan. Binuksan na rin ho natin ang pagtanggap ng mga bisita o turista sa ating munisipyo sa pamamagitan ng island tour, sa atin po mga nagagandahang mga sandbars, nagagandahang mga islands, at nagagandahang mga diving sites. Naniniwala po ako na malaki ang maitutulong ng ating tourism sector sa pagpapaunlad at pagpapaangat ng ating pong munisipyo. Tulad ho ng aking sinasabi parati, ang ating sitwasyon sa ngayon, sa unti-unting pagtanggap sa mga turista, ay dinaanan din ito ng mga mayayamang bayan ngayon na yumaman at umunlad dahil sa mga turista sa kanilang lugar katulad ng El Nido at Coron, Palawan. Sa sektor naman ho ng edukasyon, dahil sa ating pagsuporta sa kagustuhan at pangarap ng Sangguniang Bayan, ay akin na pong nilagdaan at pinunduhan ang isang ordinansa na nag-uutos na simula sa susunod na taon, ang lahat ng elementarya sa buong bayan ng Roxas ay makakatanggap ng tig fifty thousand pesos, habang sixty thousand pesos naman sa lahat ng sekundarya bilang karagdagang suporta taon-taon para mapababa ang gastusin at kontribusyon ng bawat magulang na miyembro ng P T A sa lahat ng mga eskwelahan sa munisipyo ng Roxas.
Ang dating dalawang milyon na municipal aid para sa Palawan State University, Roxas Campus, ay ginawa natin itong apat na milyong piso simula sa susunod po na taon. Kapalit ang pakikipag-usap ng lokal na pamahalaan sa pamunuan po ng P S U na magdagdag ng kurso, partikular ang B S Nursing, na isa sa mga gustong pag-aralan ng ating mga mahal na kabataan dito sa ating pong munisipyo. Ang W P U o Western Philippines University ay nakatakda na rin pong magsimula sa susunod na taon sa Barangay Magara dito sa ating bayan. Dahil po ito sa kagustuhan ng Sangguniang Bayan ay atin itong sinuportahan at kagad tayong naglaan ng pondo na tatlong milyong piso para sa pagsisimula ng W P U sa ating pong munisipyo. Bilang patuloy na pagsuporta sa mga kabataang may pangarap sa buhay na makaraos ng kanilang pag-aaral, sa at ay atin ang pinalawig. Mas pinalawig pa po natin ang programa para sa scholarship program ng ating pong munisipyo. Ang dating tatlong daan na mga estudyante ay ginawa nating anim na raan sa, sa kasalukuyan. At ang dating limang daang piso na allowances ng ating mga scholar ay itinaas natin sa one thousand pesos alinsunod sa existing na ordinansa na akin hong tinatnan. Sabi ko, kailangan natin ipatupad kung ano ang nakalagay sa ordinansa, yon ang ating ibigay sa lahat ng estudyante na scholar ng ating pong pamahalaan. Atin din hong pinalalakas ngayon, mga minamahal kong kababayan, ang delegasyon ng Roxas para sa palarong panlalawigan. Dahil dito, mga kababayan, mula sa tatlong milyon ay itinaas natin ang pondo sa limang milyon. Taon-taon ito upang mabigyan po natin ng mas mataas na suporta at mas mataas na kumpiyansa ang mga manlalaro, guro at mga coaches para sa pagdadala ng pangalan ng Roxas sa palarong panlalawigan. Baguhin ang ating munisipyo. Magkaganon pa man, gusto ko pong sabihin sa kapulungan ito, salamat sa mga nakalipas na administrasyon ng munisipyo ng Roxas. Dahil sinimulan po ninyo ang pagpapaunlad ng ating munisipyo at sisiguraduhin ko sa aking termino, lalong uunlad ang ating bayan. Yan ang sisiguraduhin ko po sa inyo.
I cannot do this alone, tulad ng sinasabi ko. Kaya sa muli, nakikiusap po ako sa inyo. Let us work together. Let us leave behind division and hatred. Let us choose cooperation over conflict, progress over politics, and service over self-interest. To those who did not support me during the elections, I respect you. But now is the time to unite. Kasi ang laban ng mayor na to sa inyong harapan, hindi laban sa tao, laban sa kahirapan, laban sa katiwalian, laban sa kaginhawaan at pag-unlad ng ating bayan. Yan ang aking layunin. From the start of my administrations, I made one commitment to the people of Roxas to lead a government that works, that listens, and that delivers real service to every family. This commitment is not just a promise. It is a duty. It is a mission. It is a covenant with the people who trusted me during the last elections. Bumili ng boto ninyo noong panahon ng eleksyon. Siguro, sa panahon natin ngayon, sa tatlong buwan ko, walang lalabas na apat na mga ambulansya dito sa ating munisipyo. Dahil uunahin ng inyong leader na mabawi ang pera na ibinayad sa inyong mga boto noong panahon ng eleksyon. Ginagawa ko ito dahil hindi ako nagbayad ng boto ninyo para iluklok ako bilang mayor ng ating munisipyo.